Fully reveal, Lubang Islands, Occidental Mindoro. May isang tanigi. May mga jackpot talaga oh. Yan daw ay ano, Emperor. Long Nose Emperor. Yan po, ipa-flash natin ng contact number sa detalye na para paano nyo makontak si Cap Marlon.
Lalo, lalo na Isang pusit lang, saka ibang binigay ko pa sa kanya. Ay, Bek, nangahuli pa.
What's up mga chong? Welcome again sa isa na naman nating Share a Spot episode kung saan lalabas tayo sa ating comfort zone at dadayo tayo sa Occidental Mindoro kung saan ang tsansa ng mas malalaking isda ay mas pinataas. Mapunta naman tayo sa kung magkano.
May mga rod holder pala talaga, no?
So ang total ng paghahati-hatian ng anglers ay fourteen K plus yellow plus pagkain plus pain.
Aray ko.
So most of the time nga po ang pain na binibili ay galunggong. Pagdating naman sa gabi ay humuhuli ang mga bangkero ng pusit, kung tawagin nila ay ballpen, para yun ang ginagawang pain. Isang malaking shoutout nga rin pala sa mga kasama namin bangkero dahil sa lahat-lahat po ng nasakyan nating uh, bangka, sila po talaga yung pinaka-accommodating.
Baba na ang ating angkla.
Paghiwa ng pain, pagtanggal ng buhol ng mga fishing line, hanggang sa pag-alis ng isda sa iyong kawil.
Anchors away! Up, up, up!
Sila na po ang bahala doon.
Hawak. Yan, bumul na.